Hello sa nanonood. Paano nga ba mag-content creator ang isang mahiyain pero may negosyo? So, meron akong tatlong tips para sa inyo, para dyan. So, bago yan, isi-share ko muna sa inyo yung experience ko dati. Dati kasi sobrang mahiyain talaga ako. Hindi ako nakikipag-usap hangga't di ako kinakausap. Parang ganun. Tapos, pero gusto ko magnegosyo kasi gusto ko magkaroon ng sarili kong company. Pero dahil mahiyain ako, hindi ko alam kung paano ako mag-start. So, dahil nga gusto ko magnegosyo, ang ginawa ko is nagtinda ako. So, di ba sa negosyo, kailangan mo magbenta ng product or services, kung ano man yung pwede mong i-offer sa customer. So, ayun, una kong ginawa, nagbenta ako. Nagbenta ako sa mga kaibigan ko, sa mga kapatid ko, sa relatives. Tapos, nag-post din ako sa FB. Ayan. Ito na, tip number 1, magbenta ka. So, kung anong meron ka dyan na pwedeng ibenta, ibenta mo. Ibenta mo sa kaibigan mo, kamag-anak mo, kakilala mo. Kahit ano yan, product or services, kung ano man yung ma-offer mong service sa customer, pwede mong gawin yon. Tip number 2, mag-practice ka magsalita sa harap ng camera. I-video mo yung sarili mo habang nagsasalita ka. Tip number 3, huwag mo iisipin yung sasabihin ng ibang tao. Focus ka lang sa sarili mo. Focus ka sa gusto mo at sa ginagawa mo. Thank you! Ako nga pala si Chin Morados at kung bago ka lang sa channel ko, please like, share, and subscribe para sa mga susunod pa mga videos.